So yung company namin, Alliance in Motion Global, has been around for about 8 years now. So sa Philippine market yan. Pakilala ko lang ang mga owners or yung mga tinatawag natin na CEO, Board of Directors ng company para at least alam niyo kung gaano ka-credible yung company. Let's start with the President, Dr. Ed Cabantog, Visionary President. Second is Francis Miguel, engineer by profession, and Mr.
As well
Excitement, Mr. John Asperin, Vice President for Marketing.
by its powerful partnerships.
So sila po yung mga may-ari ng Alliance in Motion Global. Sino ba yung katayap ng AIM Global or sino yung partnership niya, counterpelo natin sa United States? Pag sinabi natin Nature's Way, isa sa mga pinakamatatag na company pagdating sa food supplement industry. Pag sinabi natin walang utang or debt-free, isa sa mga guidelines or batayan natin na isang company matibay, matatag. Not to mention 50 years na sila nag-exist sa market. Okay? So here, sa part na to, medyo papakita lang namin kung ano yung mga products na pwede mo ma-avail bilang isa sa mga distributor. Okay? Now, ito yung mga pwede mong ma-avail ng mga benefits. Pag sinabi natin benefits, ito yung ano yung makukuha mo kapalit ng pera na ilalabas mo. Once you join, meron ka kagad 25% discount, that's lifetime. Pag sinabi natin discount, halimbawa isang produkto natin, say C24/7, ang presyo niyan sa market, sa non-distributor is 1,200, makukuha mo siya ng 900 pesos. So, meron ka na kagad 25% na discount. Business kit, kasama kagad dyan. Pag nag-join ka, ito na nakalagay lahat, products, personal accident insurance, lahat yan nakalagay sa isang business kit. Ang personal accident insurance naman is worth 200,000 pesos. Pag sinabing accident insurance, ito yung pag yung member natin in accident, total disability or talagang it causes death, accident by death, makukuha kagad ng member ang 200,000 pesos. Unprovoked murder death insurance naman, yung sinasabi natin hindi sinasadya na ikaw yung napatay sa aksidente, merong 50,000 na makukuha. Medical reimbursement, ako personally, ito, na-experience ko yan. And marami nakakapag-avail nito. Say, simpleng kagat ng aso, medical reimbursement, kung magkano yung nagastos mo as a member, pwede ka magpunta sa office, pwede mo i-claim ng 10,000 pesos. Okay? Burial assistance, the name itself signifies na pag may burial assistance, yung member namatay, ang assistance ng company is 10,000 pesos. Free medical check-up, marami sa atin hindi binibigyan ng halaga itong medical check-up, pero alam natin lahat, napakahalaga ng medical check-up. So once ang member ay nag-avail ng global package, meron na siyang benefit na magpa-check-up. That's free. Scholarship program, ito, dito talaga nagkakagulo yung market. Pag sabing AIM Global, alam na nila may libreng scholarship dyan. And nagre-range ito ng 50% to 100% discount. We are tied up with more than 450 schools nationwide.
Ano pa ba yung makukuha namin once we join? Meron kang distributor tracking center or data center natin. Pag sinabi natin data center, dito mo mamamonitor yung kitaan, kung ano man transaction nangyayari, pera. Paano mo i-manage yung pera diretso sa bank account mo. So, ganun kahalaga yan. Global package, meron ka kagad makukuha. Siyempre, 5 blister pack ng C24/7, which is approximately 6,000 worth in peso na ininvest mo na 7,980. Lahat ng sinabi ko na benefits and mga products, lahat yan for only 7,980 pesos. Now, ang hirap talaga sabihin kung paano ka kikita. Yung iba, nagdadalawang isip pa rin, bakit ba ako mag-join dyan? Yung iba, hindi mo naman masabi yung product. So, discuss ko lang briefly kung paano talaga yung retailing. 25% lifetime discount. It's like what I said earlier, kapag ikaw ay member na, may nabentahan ka ng 1,200 na C24/7. So, bilang isang member, ang 300 pesos na kinita mo dito is tubo mo na. Non-member, 1,200 bilang member, makukuha mo as 900 pesos. So, sabihin na lang natin para mas maliwanag, paano ba yung kitaan talaga dyan? Let's say, yan, halimbawa, kung 300 pesos ang kinikita mo sa isang box, say may 10 customer ka, high blood, diabetes, or kung sino makilala mo na may sakit na nag-benefit sa product, 10 customer per week. Eh, since may 300 pesos ka na tubo per box, sabihin natin 3,000 pesos per week, hindi na masama kung nagpa-part-time ka lang naman or extra income. Sa isang buwan, merong 4 na linggo or 4 weeks. Multiply mo lang yan, 3,000 times 4, kita mo na kagad, garantisado 12,000 per month. Bakit natin sasabihin na bibili? Kung halimbawa, ikaw yung isa sa mga may high blood at nakita mo maganda naman yung benefit sa'yo ng gamot, ikaw ba bibili o hindi? Definitely, kung ikaw magpapagamot at 1,200 lang pera mo, hindi ka papapasukin sa ospital. So dito, I can guarantee you, sa ganda ng product natin, siguradong bibili at bibili ulit yung customer mo. Ang tawag natin doon, repeat order. So I can guarantee you, kung gusto mo magnegosyo just by retailing, pwedeng-pwede yan dito sa AIM Global. Binary. So, second way to earn, say, retailing is for those people, yung mga mahilig magbenta. Maraming tao ayaw magbenta, pero alam niyo ba na mas maraming tao rin ang mahilig at magaling magbenta. The second way to earn naman dito is binary. Pag sinabi natin binary, ito yung direct referral bonus. Halimbawa ikaw, may na-sponsoran ka or may na-invite ka, sabihin natin si A. Si A na kumpare mo, nasabihan mo, oy pare, meron ditong negosyo, saan libre ang scholarship? Eh tamang-tama, si kumpare mo, may anak na magka-college. So sinama mo si kumpare mo, nagustuhan niya yung presentation sa seminar's office or sa website or napresentan mo mismo. Dahil ikaw ang nag-direct referral, nilagay mo siya sa left side of the market or left market mo, automatic kikita ka agad ng 500 pesos. Si kumpare mo naman sa kabila, nagustuhan din yung business. Sabihin natin na gusto niya rin kumita kagaya mo part-time. Dahil ikaw ang nag-refer, direct referral bonus mo is another 500 pesos. So sa madalit sabi, sa kanilang dalawa, direct referral mo, kumita ka kagad ng 1,000 pesos.
Eh, hindi lang sila yung kumpare mo. Yung isang kumpare mo, nirefer mo rin siya si kumparing C. Yan, ilagay mo siya sa baba kasi left and right lang. Wala ka ibang pwedeng paglagay niya kundi left and right lang. Inilagay mo siya ngayon sa ilalim ni A, pero dahil ikaw pa rin ang direct referral, ikaw yung nag-sponsor, automatic sa'yo pa rin yung 500. Ganoon din si D, inilagay mo siya sa ilalim ni B, dahil ikaw din ang nag-sponsor, meron kang direct referral bonus na 500. So sa direct referral pa lang, dito sa scenario na to, makikita mo, kumita ka ng 2,000 pesos. Ngayon, yung matching bonus or pairing bonus na tinatawag namin, ito naman yung pagmamatch ng isang tao sa left, isang tao sa right. Ibig sabihin, si paring A, nung pag-join niya, meron kang 500. Si kumparing B naman, or yung friend B mo, paglagay mo naman sa right, na-sponsor mo siya, automatic nag-match or nag-pair. Bibigyan ka agad ng company ng 1,500 pesos. Gayon din si C, nilagay mo sa left market mo, at si D, nasa right market mo. Sa scenario na to, nag-match sila. Left and right nag-match, another 1,500. So sa scenario na to, meron kang apat or 4 na directs, ilagay mo dalawa sa left, dalawa sa right. Ang total na kinita mo dito is 5,000 pesos. So paano natin masasabi na fair business to? Si kumparing C mo naman, meron din na-invite na dalawang kumpare niya, si C1 at si C2, mga friends niya. Sabi niya, gusto ko rin kumita ng kagaya mo, friend. O, nag-sponsor siya, isa sa left, isa sa right, kumita rin siya kagaya mo. 500 direct referral and 500 direct referral sa left and right. Dahil may pair siya, nag-match, yan, meron din siyang 1,500 pesos. So si C, kumita rin siya ng 2,500 sa dalawang ni-refer niya na kaibigan niya. Ngayon si D, on the other hand, kitang-kita niyo, nag-sponsor din siya ng isa. Siguro kaibigan din niya na gusto rin magpaaral sa college. Ngayon si D, dahil siya ang nag-sponsor kay D1, kaibigan niya sa ilalim, kumita siya ng 500 pesos. Ngayon, si D1, dahil mas masipag siya kay kumpare niya na nag-invite sa kanya, on the same day, na-invite niya si E, yung kumpare niya na letter E. Sponsor niya, kumita rin siya kagad ng 500 pesos. Ang tanong dito, paano ka naman? Hindi mo nga kilala siguro yung si C1, C2, D1, tsaka si E. Pero dahil napaka-lucrative ng marketing plan natin, kahit na hindi mo alam kung sino sumasali sa left and right, sa matching bonus, pag may isa sa left, isa sa right, babayaran ka kagad ng company ng automatic 1,500 kada pares or kada pair. Kitang-kita mo dito, yung dalawang sumali sa ilalim ni C at dalawang na-sponsor ni D, hindi mo alam or pwedeng alam mo pa rin, automatic babayaran ka ng company 1,500 kada pair. Daily encashment. Dito, nagkakatalo kami ng mga companies na sinasabi nila na maganda rin yung marketing plan. Yung iba, kukunin mo yung payout every week. Dito sa amin, halimbawa, kinita mo yung 5,000 or 8,000, pwede mo na itong i-encash kagad sa distributor or data tracking center natin. Daily encashment. At ito yung magandang balita dyan. Maximum daily payout natin is 24,000 pesos per day. Saan ka ba nakakita ng 24,000 pesos per day? Dito lang yan sa AIM Global. Ngayon, on the third way to earn, Unilevel. Unilevel bonus, ito yung tinatawag natin na commission mo sa bawat binibili o ginagamit ng mga tao or na-sponsoran mo sa ilalim. Let's say, meron kang 5 na-sponsor na tao. Sila yung tinatawag natin na first generation mo. Yan, yung 5 tao na yan, down the line, nag-invite o nag-sponsor din ng maraming maraming tao. Sa first generation mo, automatic may 10% ka sa lahat ng ginagamit nila, binibili nila na products. Let's say, kape. O lahat ng tao nagkakape. O sabihin na lang natin, nagtutoothbrush, may toothpaste tayo na product. 10% ka agad sa lahat ng ginagamit nila, kita mo na yon. Meron ka kagad unilevel sales bonus. Second generation up to 10th generation naman, kumikita ka ng 5% kada gamit nila ng product. So para mas madali, papaintindi ko na lang sa inyo. Kahit hindi mag-sponsor yung tao, or kahit hindi mag-recruit, kahit hindi mag-invite, the mere fact na umiinom ng kape yung tao, nagtutoothbrush yung tao, o gumagamit na lang ng pangpatanggal ng high blood, pampatanggal ng diabetes, guarantee, kikita ka dito sa negosyong to, sa Unilevel Sales Bonus. Okay? Assuming after 2 years, meron kang 2,000 users. 2,000 users, hindi na biro yon. After 2,000 users gumamit, kumita ka lang ng 10 pesos per day sa bawat isa. Garantisado, 20,000 pesos per day ang pwede mo kitain. Itong pinapaliwanag ko na to, 2,000 users times 10 pesos per day, hindi po magic yan. Hindi rin po yan sikreto. Ito po ay sistema. Malinaw na malinaw po yan kasi ako po mismo bilang isang global ambassador, not to mention meron po akong 10,000 na downlines as of today, na-experience ko po ito ngayon 20,000 pesos per day lang sa Unilevel Sales Bonus lang ang company namin. Okay, ito yung most exciting part here. Habang tumatagal, nagkakaroon ka ng posisyon sa company. Ano ba yung positioning na yan? Definitely, pagsali mo pa lang sa company, pag entry level mo, ang tawag sa'yo dito ay distributor. Sa stair step bonus, ang mini-measure dito, ang binibilang dito ay group sales. Pag sinabing group sales, hindi lang personal na benta mo or personal na gamit mo. Pag sinabing group, simula sa'yo hanggang down the line, yun yung bibilangin ng company. O paano gumagana to? Sa distributor, automatic, wala ka pang kinikita sa mga nasa downlines mo, mga nasa ilalim mo. After your group accumulated 10 points, grupo mo naka-accumulate ng 10 points through product reorders, automatic mapopromote ka into silver executive. Ano namang makukuha mo bilang isang silver executive? So dito sa diagram na to, sa stair step na nakikita niyo na diagram, automatic kapag ang grupo mo naka-accumulate ng 10 points, meron ka kagad kikitain na 10% sa bawat binibili, ginagamit ng grupo mo. Bukod pa yung unilevel, bukod pa yung binary, at bukod pa yung kinikita mo sa retailing. Di ba maganda? Nag-member ka, nag-purchase ka sa isang business lang, pero kikita ka ng 4 times. Stair step bilang silver executive, kikita ka ng 10%. Unilevel, mga bawat purchase, binary, left and right, nagsusponsor ka pa, and retailing kung may nabebentahan ka. Ang maganda dito, kahit Tumagal ka, no time frame. Let's say 1 year, silver executive ka. The following year, tumaas naman yung group sales mo kasi lumaki ang grupo mo. Naka-accumulate yung grupo mo ng 100 points. Pag sinabing 100 points, hindi ikaw ang nagbenta, grupo mo. Bibilangan ng computer yan, at kapag naka-accumulate ng 100 points, automatic promoted ka into gold executive. Siyempre, kung silver executive ka, kumikita ka ng 10% sa bawat binibili ng grupo mo. Pag gold executive ka na, that's an additional 10%, which means 20% na ang kinikita mo. Ang tawag ng iba dito, rebate. Okay? So dito, kitang-kita mo, the higher your rank is, mas mataas yung commission na mapapupunta sa'yo. Again, kapag lumaki na naman ang grupo mo, sales ng grupo mo, pati yung purchase mo, personal sales, lumalaki, at naka-accumulate ng 1,000 points. No time frame. Ibig sabihin, pwede kang maging global ambassador, gold executive, o silver executive within 1 month, 1 week, 2 years, 10 years. Ikaw ang bahala. Hindi ka madedemote dito. Ganun kaganda yung company namin. Ngayon, ang AIM Global, kapag ikaw ay global ambassador na, ito yung mga tipo ng tao na hindi na bumababa ang kita ng 50,000 pesos per month. Ngayon, pag global ambassador ka, malinaw na malinaw nakalagay sa diagram, ang kikitain mo sa stair step bonus ay 30%. So dito, kapag ang mga grupo mo laging nagkakape, gumagamit ng toothpaste, bumibili ng supplement, nagpapagaling ng high blood, nagre-recruit o hindi, basta nagkakape, dito garantisado, kikita at kikita ka sa stair step bonus pa lang at sa unilevel pa lang. Okay? The last part na gusto kong i-emphasize, actually this is not the last part, yung royalty income. Ngayon, marami kasing nagtatanong sa akin, paano ba talaga maging global ambassador? Madali ba? Mahirap ba? Ako, aminin kasi niya, I'll be honest, naging global ambassador ako dito na hindi ko alam kung paano nangyari. Honestly. Ginawa ko po itong AIM Global 4 years ago as part-time. Dati po akong trainer sa call center, so wala akong time. Hindi ako makapag-recruit sa umaga kasi nga busy ako sa gabi. Kuya. So, dito sa royalty income, i-explain ko lang na mas malinaw at mas mabilis. When you get promoted as global ambassador, you get 2% sa group mo, product sales from all the global ambassadors in your group. Ibig sabihin, kung meron kang global ambassador sa ilalim, 2% na kikitain mo sa bawat isa sa kanila. Ngayon, sa diagram na to, makikita mo kung nasan ka nakaposisyon, ikaw to, this is you, okay? Meron kang sponsor ngayon na nasa ilalim. Ito, GA, ito GA, ito GA, ito GA, or Global Ambassador. Ngayon, yung royalty income, explain ko lang mas malinaw. Itong nasa last na to, Ito yung masipag. Itong lahat ng nasa ibabaw na to, puro mga walang time. Ito, walang time, walang time, walang time, walang time. Kasama ka, walang time. Ngayon, royalty income, itong nasa ilalim, pinakailalim, nagsipag, nakakuha ng isang magaling mag-invite, nag-training, nag-aral, natutunan yung sistema. Siya yung unang-unang naging global ambassador, yung nasa ilalim. Royalty income, kapag na-promote siya na global ambassador, alam niyo ba na lahat ng nasa gitna, hanggang sa dulo, hanggang makarating sa'yo, lahat kayo promoted as global ambassador. Ganon kagaling ang company. Ibig sabihin, kahit ayaw mong maging global ambassador, sumali ka lang, magiging global ambassador ka sa ayaw at sa gusto mo. O di ba mas maganda yun? Profit sharing. Sinabi natin profit sharing, ito yung pinaka-exciting part sa company. Hindi lahat ng company namimigay ng profit sharing. Ang profit sharing, ito yung sinasabi na within a year, kung magkano yung income ng company, i-divide niya. Pag sinabing gross income ng company, i-divide niya sa mga top earners and they will get their share of profit. Ngayon, ang profit sharing, binibigay lang to definitely sa mga global ambassador. So, hindi ba nakaka-excite maging global ambassador? Ngayon, last part is the travel incentive. Travel incentive, napaka-basic, hindi na siguro kailangan ipaliwanag. Kitang-kita nyo naman sa picture kung ano yung mga pwedeng marating at pwedeng puntahan. US trip, Europe trip, Asian cruise. Lahat yan po, every year is open to all distributors. Anong ibig ko sabihin, open to all distributors? Kahit kasasali mo pala, pwede kang mag-qualify or pwede mong ma-hit ang travel incentives na ino-offer ng AIM Global. So, di ba? Talagang exciting. Ngayon, <clears throat> para lang mas mapalinaw natin, alam ko, hindi naman lahat makukuha natin sa napakabilis na marketing plan presentation. Explain ko na lang, when I started as a call center agent, sumusweldo ako every month ng 12,000. So, kung 12,000 sa January ang sweldo ko, definitely February, March, hanggang December, ang sweldo ko per month is 12,000 lang. Ngayon, nag-start kasi AIM Global as part-time. Ito eksaktong nangyari sa akin, guys. First month ko sa AIM Global, naka-recruit ako, nakasponsor ako ng dalawang tao. So, kumita ako ng 2,500. Kung ikukumpara mo sa 12,000 yan na basic salary mo ng January, definitely, mas malaki yung 12,000. Eh, February, 12,000 pa rin yung sweldo ko. The next month, apat na yung naging downlines ko, na sponsoran ko. Kumita na ako ng 3,000 pesos. As you go down the line, ang income mo sa employment, stagnant or stable, fixed. At March, April, May, 12, 12, 12 pa rin yung kinikita ko sa AIM Global, 6, 12, 24. Hanggang makarating ng December, guys, tingnan mo kung magkano na yung kinita ko. 768,000. Ilang tao yung una kong kinausap? Dalawa lang. Sa dalawang tao, it could make a big difference in doing AIM Global business.